Nalason, bumula ang bibig.
Mga Papa Sam, nalason yata sila, oh. Tignan nyo, mga Papa Sam, naglalaway, oh. Oh, tignan nyo, naglalaway sila. Grabe, nalason yata itong mga to, oh. Oh, naglalaway, oh. Nalason yata, oh. Oh. Grabe sila, nalason, mga kapapasam, naglalaway, bumula yung bibig, oh. Oh, bumula yung bibig, oh. Kawawa naman tong mga to, mga kapapasam, oh. Eh, saan pa yung mga nakainom? Nakainom ng bawal na gamot, oh. Oh, ayan, oh. Bumubula yung bibig, oh. Kawawa, oh. Dali na sa ospital to, dali na.
Hala, Papa, ayan na, may gumagalaw na kamay.
Asan, asan? Asan, asan? Eh, laki ng bula, oh. Nalason to, mga Papa Sam. Oh, nalason, oh. Bumula yung bibig. Grabe ang pagbula na itong isa. Marami siguro to nainom. Oh, kawawa naman kayo. Sige, lulutuin na lang kayo mamaya. Bye-bye.